Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga S S S members dito sa ating bansa. Nag-alok ang Social Security System o S S S ng calamity loan para sa mga miyembro nito na matinding naapektuhan ng bagyong Carina sa National Capital Region at sa iba pang mga lugar na naideklarang nasa state of calamity. Ayon kay S S S President at Chief Executive Officer Rolando Macasaet, ang mga kwalipikadong miyembro ng S S S na naapektuhan ng bagyo ay maaaring mag-loan ng katumbas ng kanilang isang buwanang sweldo o hanggang sa maximum na twenty thousand pesos. Ayon sa kanyang pahayag, S S S will always be ready to assist our members in typhoon-affected areas. We want to assure them that in time of calamities, they can rely on S S S to provide them the needed financial assistance as they recover from Typhoon Carina. Ang kailangan lamang ay naninirahan sa mga lugar na naideklarang calamity area, ang edad ay mababa sa sixty-five years old sa panahon ng paghahain ng aplikasyon sa loan. Walang benefits claim tulad ng mga permanent total disability retirement, walang nakaraang S S S short-term members loan, walang kasalukuyang restricted loan o calamity loan. Ang mga interesadong miyembro ay maaaring mag-apply ng calamity loan gamit lamang ang kanilang S S S account via w w w dot s s s dot gov dot p h.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!